Ayaw mong tumaba pero food is life. Well, itong beauty milk nga lang ang kaya magpa-maintain ng body mo. Kaya tara, samahan niyo ko. Kagaya ko nga rin ba kayo na mahilig sa pagkain, matakaw, and food is life, pero ayaw ngang tumaba? Oo mga mare, ganyan-ganyan ako at talaga namang napaka-insecure ko pagdating sa aking katawan. Kapag kasi tayo ay nanay na, hindi talaga natin maiiwasan na tayo ay tumaba. Lalo na nga kung may ini-intake nga tayo pang family planning. Wala eh, tayo talaga mga babae mag-a-adjust. Huy! Lalo na nga yung mga umiinom ng pills dyan at isa na nga ako doon. Alam naman kasi natin na kapag umiinom nga tayo ng pills, no, ang isa talagang epekto sa ating katawan is yung pagtaba. Kasi nga lamon tayo ng lamon, ganun, para tayong laging nagugutom, ganun, oo. And speaking of pills mga mare, ito nga nag-alarm na nga ang cellphone ko, uminom na daw ako ng pills yan. Gabi-gabi ako umiinom every nine p m at talagang naka-alarm ako kasi nga hindi natin pwedeng makalimutan uminom. Ay talaga naman pag nakalimutan mo, well, good luck na lang talaga sa'yo. So ayun na nga mga mare, pagkatapos ko nga maglinis sa kwarto, ito nga ay iinom ako ng beauty milk. And alam ko naman na alam nyo na umiinom talaga ako ng beauty milk kasi nga isa ito sa aking mga skincare regimen, o diba? So alam nyo ba na ang beauty milk ay hindi nga lang pampaputi at pampakinis. So ito na nga talaga ang matindi mga mare kasi nga ito din ang nakakapagpa-maintain ng aking katawan. Walang halong biro mga mare, araw-araw ako umiinom nito, araw-araw din ako lumalamon. Pero ayun nga no, hindi pa rin talaga nadadagdagan ang aking timbang. Nag-i-stay talaga siya sa sixty kilograms. O alam nyo na, sixty kilograms ang mare nyo and five two ang height ko. So alam nyo na, super refreshing nitong beauty milk na to at melon nga itong flavor na binili ko. So alam nyo ba na maraming flavor to? Available nga yan dyan sa aking yellow basket. Ilalagay ko nga din sa comment section ang link. So ayun na nga mga mare, dahil nga naglinis ako ng aming kwarto, eh ito nga no, nagutom na naman ako. Yan nga sinasabi ko sa inyo mga mare, konting galaw ko lang talaga at kapag may makita akong pagkain, ay talaga naman kakain ako. So ayun na nga, dahil nga nagutom ako mga mare, nakaisip na naman ako ng lulutuin. At ito nga, buti nga may nakita ko dito sa aming drawer. Meron pa pala ako natira ditong tteokbokki at ayan nga, lulutuin ko nga siya dito sa aking Hodek na multipurpose cooker. Aakalain nyo nga laruan nito mga mare kasi nga sa sobrang liit niya. Pero wag ka, small but terrible tong lutuan na to kasi pwede kang magluto ng itlog, maggisa, at ayun nga no, maglaga ng kung ano-ano, magluto ng pansit kanon, ganun, pwedeng pwede. Kaya nga no, kung bet nyo nga rin itong lutuan ko, eh andyan din yan sa yellow basket. Ilalagay ko din sa comment section ang link. So ayun na nga mga mare, habang iniintay ko nga lumambot nga itong tteokbokki, ayan. Eh nilagay ko na nga itong sauce. So sweet and spicy ito mga mare. And alam nyo ba na ang sarap-sarap nito, para ka na nga nakatikim ng tteokbokki yung tinitinda nila sa labas sa Korea, ganun. Habang kumukulo nga ito mga mare, ito nga nilagay ko na nga itong enoki mushroom. So dinagdagan ko na nga lang ng enoki mushroom para naman hindi naman super plain itong kinakain ko. So ayun na nga mga mare, konting mekos-mekos lang and all done. Tapos na agad. Sobrang bilis Talaga magluto dito sa aking Hodek multipurpose cooker. So ayan na nga mga mare, all time na. Tinanggal ko na nga itong saksakan. And alam nyo, hindi ko na ililipat yan sa mangkok kasi dyan na nga ako ulit kakain. And take note mga mare, itong lutuan na ito ay hindi talaga maaksaya sa kuryente. Kahit gamit-gamitin nyo yan araw-araw. So ayan na nga mga mare, kakain na ako. And syempre, with my beauty milk katabi ko, habang ako'y kumakain ay umiinom ako. Pero syempre no, hindi naman pwede iasa lang natin sa beauty milk ang pagpayat. Syempre, disiplina din sa pagkain. So ayan nga lang for today's video. Bye!